Araw po sa inyo, Sir Senator Raffy Tulfo. Ako po si Mary Angel R. Villanueva, O F W po dito sa Najran, Saudi Arabia. Humihingi po ako ng tulong na sana po makauwi po ako ng maayos at ligtas sa Pilipinas. Kasi po yung amo ko po dito, sinasaktan ako at saka minamanyak ako ng anak ng amo ko. Maraming salamat po.
Why you here? You go. You go outside. You go outside. You always here in my bed.
Tawagan niyo agad si ano, si Arnel Ignacio. Okay. Ay, dapat mapauwi na agad to. Agad-agad. Okay. Sir Jay, magandang hapon.
Magandang hapon din po.
What can I say? Malungkot po ito. Ilalapit yung reklamo sa amin.
Opo.
And I consider this as an emergency. Dapat mapaalis na po talaga si Missus doon sa bahay ng iyong amo. Saan bansa po ito, sir?
Sa Saudi po.
Saudi.
Sa Narjan po.
Okay. Nakaready na. Umpisa muna natin si Laila International Service Incorporated. Laila Concepcion, yung president. And then mamaya, yung ating action man sa O W A, si Mister Arnel Ignacio. Ma'am Laila, magandang hapon.
Hindi pinababayaan si worker. Kaso nga lang talagang gusto-gusto na talaga nilang ano.
Ano po?
Oh, oh, oh sir, nandito ka lang kahapon sa opisina tapos nandiyan ka na naman pala.
Eh, wala naman po ako yung nagawa nung una eh. Eh, nan-
Anong wala nagawa ng una? Kinausap naman siya ng maayos. Tapos mas masyado naman kayo exaggerated na magsabi eh. Yung lang sinabi kung talagang gaganyanin, inano lang siya sa, sa ano, tuhod, eh ano naman.
Whoa!
Eh ngayon,
Wait a minute. Ma'am, up, up.
po?
Para sa iyo, wala lang yun. Hinawakan lang siya sa tuhod?
Hindi. Kung i-ano na natin yung wala. Yung pero wala na pong nangyari.
Ano, sandali lang, sa- sandali lang.
Kayo kayo.
Uh, that's unacceptable. Para sa iyo, exaggeration na yon. <clears throat> Yung amo pupuntahan yung kanyang ano, trabahante sa oras ng pagtulog at ha, tatabihan niya, tawakan sa tuhod, wala lang sa iyo yun. Pagsumbong niya sa inyo, exaggeration yon.
Hindi na, eh, hindi naman, sir. Ah, ang,
Madali ka magsalita kasi hindi sa iyo ginagawa kung sa iyo gawin yon.
ah, hindi po naman, sir. Ibig sabihin, hindi naman.
Hindi nga, hindi nga ma'am. Kung, sandali lang. Kung ikaw ay nangangamuhan sa Saudi at yung amo mo habang ikaw ay natutulog, pinasok ka sa kwarto at hinawakan ka sa tuhod, anong gagawin mo? Tapos pag nagsumbong ka, sabi, pag nagsumbong ka sa amin, sabihin ko exaggerated ka.
Ah, siyempre, matatakot. Hindi naman po, sir. Kasi siya na doon sa word ko pala.
Di ma'am, kasi, kasi hindi.
Pasensya na.
Pinagalitan mo pa itong si Jay.
Hindi naman pinagalitan.
Natural, natural, nat, galing siya dyan sa iyo, natural. Pumunta siya dito dahil nakita niya na pagpunta niya dyan sa iyo, wala nangyari. Dito sa amin may mangyari ito. Sinisiguro ko sa iyo.
Ay, wala akong problema naman po, sir. Ngayon, mayroon po silang usapan ngayon ng agency. Pupuntahan po siya ngayon. Mayroon na pong ano, kausap po rin siya kanina. At kausap po rin yung may-ari kanina ng agency, yung uh, pa, pupuntahan po siya. Mayroon po silang schedule po ngayon.
Ma'am Mary, magandang hapon.
Magandang hapon po, sir.
Okay. Sa, sa ngayon po, nasa bahay pa rin po kayo ng inyong amo?
Yes po, kagahapon ko pa po sila inaantay.
Kahapon pa po niyo inaantay itong mga taga-agency pero hindi po dumating.
Opo.
So ilang beses na po ginawa ito sa inyo ng amo nyo, ma'am?
Ano po, yung panghihipo po, pangalawang beses po nung may video po ako. Unang beses po, July seventeen. Pangalawang beses po, yun po yung may video ko, July eighteen po.
At ito po yung nasabi niyo na sa agency.
Opo.
At ang sinasabi ng agency, yung pagsusumbong ninyo, exaggerated daw. Kaya doon ako napikon, pasensya na. Sobrang galit ko doon.
Tsaka po kaga, kagahapon po sinabihan po ako ng amo ko na ano po daw problema, bakit po ako tumawag sa agency ko dito sa Pinas at tsaka sa Saudi. Okay na daw po kung may problema daw ako sa kanya daw ako magsabi, hindi daw niya ako dadalhin sa office, sabi po kahapon.
Mister Arnell Ignacio, Administrator ng O A. Sir Arnel, magandang hapon.
Magandang hapon po, Senator. Uh, pagagandahin ko po yung hapon ni Mary Angel Remorquez.
Ayun. Okay. Paano natin paganda ng hapon niya, sir? Para sa akin, maging magandang hapon natin lahat. Kung siya po'y mapupull out kay araw ding ito, Sir Arnel.
Oo. Ito, uh, tinawagan na po ng ating welfare officer si Christine. Matibay ho nating uh, sundalo yan. At uh, tinawagan na yung uh, agency, yung dadalhin ka today ng iyong employer sa office sa Najran. At uh, from there, kami na po ang bahala. At uh, inutos ko na wag na wag ka nang ibabalik sa employer.
O A na lang, o Polo po yung kumuha sa akin. Ayoko na po bumalik sa agency. Nadala na po ako nung sa una kong employer na pinaso ako. Sinabi na ako daw po yung nagpaso sa sarili ko. Tattoo lang daw po yun. Kaibigan po kasi ng agency yung una kong employer. Hinold po nila nun yung cellphone ko kaya hindi agad ako nakatawag.
Baka po,
Sir Arnel, ang sinasabi po nitong si Ma'am Mary, kung pwede, mas malaking tiwala niya sa O A kaysa doon sa amo na magdadala sa agency. Mas maganda raw kung O A na po ang susundo sa kanya. Pwede ho ba yun, Sir Arnel?
kung pwede, wala akong problema, Sen. At uh, yung sinabi niyang siya ay pinaso, eh, uh, pakakasuhan natin yan. Madali lang gawin yan, Sen.
Ayun, okay. So ngayon pong araw na ito, uh, pwede na po natin masundo yung O A po. Mas may tiwala sa O A. Kayo na pong susundo sa kanya.
Kaya, ito ang ating, ano, si, uh, si Welfare Officer Christine, no? Si Christine, no?
Welfare Officer Christine ang susundo. Anong oras po, sir, para mag-ready na po itong si Ma'am Mary, mag-alsa baluta na?
Mama, medyo malayo lang po kasi ang lugar niya, kasi mga ten to twelve hours yan. But so, na, ngayon pa lang, papalakarin ko na. Sen, gusto ko lang ho kayong pasalamatan. Alam niyo, nagagawa namin ito dahil sila po ay uh, nakakapagrenta na ng mga mabibilis na sasakyan. Dahil doon sa itutulong niyo sa amin sa, sa eh, Emergency Repatriation Fund.
Mm-hmm.
Maraming salamat po. So magagawa ho natin yan today. Mautusan ko na ngayon mismo.
Ayun, okay, sige po. Mga ten hours po. Ah, kasi malayo yung biyahe.
O yun lang, pag oh.
Eh, talaga pong malayo, pero lalakad na po sila.
Okay. Pe- Pero pwede ho ba ngayon, Sir Arnel, pakitimbre na po natin sa mga otoridad doon. Baka eh, yung ten hours, medyo mahaba-haba po yan. Baka umabot ng pagkatopak itong si Amo, may gagawin po na hindi ka nais-nais na naman.
Ito po, ah, kasama rin po niya pagka ganito. Ito, ah, uh, in fact, then, ah, ngayon po mismo nakikinig na sa atin si ah, Welfare Officer Christine. Naririnig niya po yung aking order na siya na po ang sumundo. Kasama po nila dyan ang ano ang ah, Saudi authorities when they do then then they will come to uh, uh, to pick her up.
Opo. Pero ang sa akin lang po sana, si, kung nakikinig si Ma'am Christine, tumawag na po sa mga otoridad sa Saudi at sabihin na alam na po yung pangyayari, kaya wag, nin, wag na nilang pakialaman itong si Ma'am Mary.
Okay. Uh, well, Christine, narinig mo si Senator. Oo. Paki uh, sabihan na yung authorities at sabihin mo yung employer that she will be picked up at uh, paki-warn lang na wala nang dapat pang gawin na kahit ano pa makakapaglagay sa alanganin kay Mary.
Ayun. Okay, sige.
Okay, ayun po siya.
Sir Arnel, ngayon pa lamang ako ay talagang taus-puso nagpapasalamat sa iyo. Napakagaling mo at napakabilis mo talaga umaksyon. Pag ikaw ang tinatawagan namin, nagkakaroon agad ng resulta ang mga inilapit namin sa iyo.
Ayun po.
Mabuhay ka, Sir Arnel, at mga kasama mo dyan sa O A.
Yun po ang aming inspirasyon, Sen. Papa, ito lang ho ay pagtanaw namin ng pa, utang na loob sa inyong suporta sa O W A.
Thank you po. As always, palagi po ako nakasuporta sa inyo, lalo na pag nandiyan ka. So, Sir Arnel, i- ibibigay po namin yung number nyo dito kay Ma'am Mary at Ma'am Mary, naka-standby ka lang, pwede kang tumawag kay Sir Arnel anytime. Pagkatapos ng pag-uusap natin, ibibigay ko rin sa inyo yung number ni Odette para pwede kayo magtawagan. Mamonitor namin kayo. Okay?
Opo. Hindi na po ba ako kukunin dito ng agency?
Thank you, thank you.
Baka po kasi hindi niyo ako makontak pag kinuha ako ngayon.
Oh, paano yan, Sir Arnel? Paano pag nauna yung agency?
Ay, ano naman po, ah, tayo naman ay close coordination dyan sa agency ko. Ano man ang gawin niyan. Ano yan, takot yan sa amin.
Ayun. So may coordination sa agency at saka sa O A. Sige, so hindi action yung agency nang walang go signal sa O A or hindi sila action nang hindi nila tinitimbre sa O A. Tama?
Opo.
Ayun, sige po. Salamat po, sir.
Ganito po ang gagawin ko. Ah, dagdag ko na para magkaroon ng lakas ng loob si Mary. Ah, uh, Sen, Mary, kapag ka sila ay may ginawa alanganin sa iyo, kaagad yung recommendation niya for cancellation or suspension of their uh, of their licenses.
Ayun. O, mabuti yan. Ayan, nakikinig yung agency. Ayan, nagbigay ng s- strong warning si uh, Sir Arnell Ignacio ng O A, yung administrator natin sa O A. Salamat po, Sir Arnel. Mabuhay po kayo dyan, sir.
Salamat po, sir.
At uh, Sir Mary. Sir Arnel, thank you, thank you very much. Ha. Thank you.
Uh, anytime po, Sen.
Ma'am Laila, next time, medyo kailangan isip-isipin niyo po yung mga binibitiwan yung salita.
Po, po, sir. Opo.
Ano po, huwag kayo magpadalos-dalos na lang.
Opo. Opo. Pasensya na po, sir.
Masakit po yung binit... Okay.
Opo. Pasensya, wrong words po yung na nasabi ko.
Kasi, opo, pwede ko rin pong kasing porsyentong O W A o, di ba, na kayo po ay...
Pasensya na po. Opo, opo. Pasensya na, sir.
Sige, thank you po ma'am, ha?
Salamat po, sir.
Sige, sige. Magandang hapon ma'am, ha? Kahit na hindi magandang hapon ko.
Magandang hapon po.
Sige, thank you. So, Ma'am Mary, huwag mo ibaba ang telepono. Ibibigay sa'yo ni Odette yung number niya, number ng O W A, lahat para sa seguridad mo. So, in ten hours or even less, eh, wala ka na dyan. Kung maunang agency, kung, kung after five hours na dyan ang agency, pero bago ka nila makuha, kailangan magpaalam muna sila sa O W A at mag-uusap yung O W A at sa agency, okay?
Salamat po, sir. Opo, sir. Salamat po ng marami.
Opo, ma'am. Next week, ma'am, nandito na kayo. Magkita-kita tayo rito sa studio, ha?
Salamat po.
Susunduin po namin kayo. Magandang hapon po, madam. Ingat po. Thank you. Thank you.
Salamat po.
Thank you po. At uh, Sir Jay, maraming salamat sa inyong tiwala sa amin.
Maraming salamat din po, Sir Raffy Tulfo.
Opo. Opo. Baka po sa isang araw, nandito na po yan, Missus Ha?
Oh, maraming salamat po.
Opo, sir. Siguro po.
Sa inyo lang po kasi talaga ako nagtiwala eh.
Thank you, sir. Salamat po sa tiwala.
Opo.
Kaya nga po yan, ginawa natin lahat sa tulong po ni Arnel Ignacio. Na, napakabilis po umaksyon. Tumatagal na namin itong kakilala si, si Sir Arnel Ignacio. Pag meron kami nilapit sa kanya, talaga namang umaaksyon to, pati yung kanyang mga kasamahan dyan sa O W A. Salamat po, sir. Magandang hapon po, sir.
Sige, maraming salamat po. At magandang hapon din.
God bless po. Thank you. Again, ako ay nagpapasalamat uh, sa mga taga-O W A sa panguna ni Mister Arnel Ignacio dahil subok na talaga itong uh, si Mister Arnel Ignacio at yung kanyang mga kasamahan. Siya, yung grupo niya, talagang mabilis umaksyon. Ayun, nung narinig ni uh, Laila Concepcion, yung president ng Laila International Services, nung una, kita mo yung boses niya, tatalak-talak, galit pa. Nung marinig yung boses ni Sir Arnel, oh, nag, nagsorry, nagpakumbaba na.
Pasensya na po.
Kasi alam niya na pwede siyang may kalalagyan siya sa O W A. Lalo pa kung nandyan ako, eh, di ba?
Yes po, idol. Opo.
O magsanib pwersa ang office ko sa Senate saka O W A. O di, lalo na, baka durog siya.
Finish. Opo.
Hindi nga, next time kasi kayo mga nakataka-agency, matapos nyo kasi matanggap yung pera nyo, quota na kayo, tumatalikod na kayo doon sa mga ano nyo, worker ninyo. Huwag ganun. Matapos yung pagkakitaan yung worker nyo, talikuran nyo na agad. Dapat, start to finish, hanggang sa makauwi. Safe yung inyong worker. Ganun dapat kayo tumutok. Eh, pinagkitaan nyo eh. Di ba? Okay.